Paano kumpunihin ang leak sa faucet ng water dispenser? Ang D I Y na ito ay hatid sa inyo ng Adesa. Overuse ang kadalasang dahilan ng pagkasira ng faucet ng isang water dispenser, lalo na kung mayat maya ang kuha ng tubig dahil sa kakapindot mo rito ay maaari itong maging sanhi ng leak. Kaya kung sakali, paano nga ba ito kukumpunihin? Una, suriin ang paligid ng faucet dahil maaaring hindi maayos ang pagkakabit dito, maluwag ang gasket o may crack na ito. Ikalawa, itigil ang water supply sa pamamagitan ng pagtanggal ng galon at ubusin ang tirang tubig gamit ang faucet. Ikatlo, i-unscrew ang faucet, linisin ito pati na ang gasket. Ikaapat, kung may sira, palitan ito ng bagong pyesa, pero siguraduhin tama ang laki at uri nito. Ikalima, subukang gumamit ng Teflon kapag meron pa ring leak pagkatapos mo itong ibalik. Gets mo ba? Sige nga, do it yourself.
Ni Snowy is here at last. Yan ang delivery bilis ni Adesa. Installment approve bilis na, zero percent interest pa up to twelve months. Sa Adesa Installment, kaya-kaya.